Ay, Kiss.
Five isa.
Ganda rito mga kapapel dilute. Top one five.
Sino?
Dilute din to mga kapatid. Ay, mga lang kikinis. Ah.
Ubus na yan, actually marami.
Ganda oh. Ganda nito.
Albino, heavy pied.
Oo. Ay, mga sa Cebu ito, boss.
Bigay ko na lang isa.
Tot. Alin na ano sa Pardo pa ang maganda. Ay, yung green ay mga kapatid. Dilute ano? six hundred. Ah, yellow balls. Ay, sulit to mga kapatid.
seven hundred.
Magkano, boss?
No D N A.
Oo. Ayan po, bo, uh, Boss Khaled, good morning ha. Magkano rito?
Sa ano namin, five hundred para kay sa budget, one two na lang para sa.
Uh, sa budget, one to, ayun oh.
Pwede ka na magdalay daw. Ito, two five to.
Okay. Ayun ha. Ulitin ko, magkano sa mga budget?
one two pares.
Magkano?
one two.
one to sa budget. Diyan sa mga parakit, five hundred, ayan ha.
Sa para kahit five hundred.
Next natin.
Ito, Latino Opaline.
Magkano sa Lutino Opaline?
two five isa.
two five ang isa. Ayan ha. Kay Boss Khaled lang daw mga kapatid ha. Next. Zebra Pinkies. Magkano naman?
Sobra. Isang libo pares.
isang libo pares na. Ang ganda nito, puting-puti ano. Ito.
Ito, ano? Bull Yellow.
Ball yellow magkano?
Opaline.
Magkano?
Isang libo isa.
isang libo ang isa. Kakatil natin, magkano?
Dalawang libo pares.
dalawang libo pares kahit dito, no? Dito ganun din.
Ganun din, tag dalawang libo.
Ayan. Ang dami nila Boss Khaled ng mga albino. Alayan na natin, boss. <clears throat> Dito magkano?
one K pares.
Ha?
one K.
one K sa mga normal na albino mga ka ah, balls lang pala ito mga kapatid, ah, mga balls lang pala ito ha. Next natin.
Ito.
Albino na one to parisan ha.
one two pares.
Ganda dito mga kapatid oh. Mga pambitaw sa mga kinakasal dito sa albino, ganun din.
Hmm. Albino tsaka white bull.
Albino sa balls no. Ayan. Kita na natin to. Dito boss.
Isang libo lang yan pares.
isang libo lang pares dito sa mga green ano. Pied ba to? Ano pied no?
Hmm. Green pied daw pala.
Dito boss.
Ayan, isang libo na lang din yan.
isang libo na lang ha. Dito.
Ito, one two pares. Dalawang libo pares. Ito, one two. Pares.
one to pares. Tinatanong yung kakatin mo boss. Dito sa ano? Ano ba to?
one two pares, budget.
one to. Parang ang laki ng isa ano. Ditong
White meat yung isa.
uh, yeah, one to. Ito.
one two rin yan pare.
one to pares ha. Uh, albino saka balls. Ayan.
Sa mga perso mo na ano, blue.
one five to pare.
one five pares, ayan ha, mga kapatid.
Pero sa
Dito naman sa green, green pill, magkano?
one five yan pare.
one five pares dito. Red eye ba? Oo, oh, red eye.
Yung isa.
Malabo. Yung isa ang red eye. Dito boss, magkano rito sa green perso? Ayan, one two para saan dito mga kapatid ha?
one two.
Late yan, tsaka ano, perso.
Ha? Ha?
Slate eh.
Ah, ah, itong blue ano?
O, yung ano.
Oh, slate pala ito mga kapatid ha. Ayan ha.
Ayun na, plastic na.
Dito boss.
one five yan pare.
Albino, one five para sa albino.
Ito ba?
Back to back dito din, ganun din, one five.
Hmm.
Pakita natin ito mga kapatid, ayan ha. Screenshot nyo na lang po mga kapatid ha, kay Boss Khalid ito, ayan ha.
Ito. one five pare.
Dito sa albino, one five pares mga kapatid ha. Magkano ang pa pares dito boss?
one five.
one five sa Disino. Ayan mga kapatid ha.
Pares na yan.
Boss, silipin mo.
Ito, two five pare.
Anong karga nito boss?
Blue papel lilyo.
Bro o papel dilyo, two five pares. Ayan no. Next.
Doon, sino ulit? one five naman pare.
Disino, one five din uli ha. Mga mature na ito mga kapatid ha.
Lucino. Lucino.
Ayan. one five lang po mga pares na ha.
Ay, iba pa yung Lucino.
Ito naman boss na isang libo pares, ayan ha.
isang libo pares. Ano? Blue pied, oh pala yun.
Ayan mga kapatid ha. Ito mag blue pied opaline, isang libo.
Ito, blue pied, oh pala, isang libo pare.
Ayan. Grabe naman to. Ang ganda nitong kulay ha. Kakaiba.
Ito, Coremino.
Cremino. Magkano rito boss sa Cremino?
three K yan pare.
three K ha. Ayan.
Coremino. Tuloy-tuloy mo.
Yung Cremino boss, yung red eye mata.
Hmm.
Ayan. Dito naman.
Yan, isang libo.
isang libo ha.
Sirain ko to kamo.
Ayan. Next natin boss. Ano yan boss? Ano ba yan?
Wala, spray lang to, spray legs.
Oh, ma magagawan pa ng paraan yan. Boss, dito magkano?
Ano I D niyan?
Ito, isang blue dilute ba yan?
O, bigay ko na lang ng one two yan, pares na.
Magkano?
one two.
one two pares dito mga kapatid ha. Ayan.
Ito, one five pare.
one five. Dilute din to mga kapatid ha.
Back to back din yung opaline.
Back to back dilute opaline. one five ha. Kay Boss Khalid lang to mga kapatid ha. Lalagay ko yung number. Sorry ko. Ito naman.
Yan, isang libo.
isang libo. Ayan mga kapatid oh.
Pares na yan.
Ito, possible dan to. Back to back tayo.
Back to back bio na opa. Possible done. one five boss.
one five din yan.
Ayan mga kapatid ha. one five to kay Boss Khalid ha. Ayan, dito naman boss.
Isang libo yan pare.
isang libo pares. Next natin. Diyan tayo para hindi malap. Uh, ano. Ano pa?
Ito, dito sa loob.
Ito pala eh.
Ito, one two pare.
Dito mga kapatid na.
one two.
Paperso yan.
Opa Perso, one five ha. Dito naman boss.
Isang libo pare.
isang libo pares ha. Ayan ang mga bayo ha. Isang Cremino na Alps one, magkano?
one two.
one two ha. Dito naman boss.
Isang libo yan pare.
isang libo pares ha. Isang green, saka isang Ewing na ano.
Ito na ba ito?
Green ba yan? Ay, move. Parblo ano, tama ba?
Pablo Ewing.
Parblo Ewing na double factor pala mga kapatid. Ayan, dito naman.
Isang libo.
isang libo mga kapatid ha. Ito nakita na to.
Okay, tapos na.
Ayan. Ayan. Ayan mga kapatid ha. Magkano rito boss?
one five yan.
Next natin. Yun na andyan, no, mahulog, mahulog.
Hunted na, hunted na.
Dito. Uy, saan tayo boss?
Dadala pa sa'yo si Ana, pre.
Boss Khalid, magkano sa ampid? Ang daming ampid ni Boss Khalid mga kapatid oh.
two fifty isa.
two fifty ang isa. Ha?
Kasama to, oo.
two fifty.
Kasama to.
Ayan. Puro opa na ano. Ito, hindi to opa. Ito. Ayan. Ayan.
Ginagawa mo kami
Uy. Number, lagay ko na lang ha. Uy. Lagay ko na yung number ha. Okay, salamat.
Number namin, ano? nine four five, four two three, nine zero nine zero.
Okay. Salamat.
Salamat, good morning sa mga
Ayan. Boss, nandito tayo. Boss, good morning ha.
Good morning, sir. Pasensya na, hindi na madire-diretso yan dahil buyer eh.
Okay lang, okay lang. Oo. Unahin natin to boss. Magkano rito? Sa
Sino parakeet natin? Mga mature, three hundred isa.
three hundred ang isa. Oh. Tingnan mo mga kapatid, ang kikinis.
Oo.
Kay Boss Dante lang to ha.
Tapos mga Lutino at saka mga pay, mga mga follow, four hundred lang isa.
Oo. four hundred lang isa.
Ubos na yan, actually marami yan.
Ayan.
May namakyaw.
Mura na to mga kapatid ha. Ito boss, magkano dito?
Sa parakit natin, mga two hundred isa.
two hundred ang isa, no?
Kasama ng R B dyan.
Oo. Ganda oh. Ganda nito, boss no. Next natin, kakatel.
Kakatil natin, follow, albino, heavy pied, Lutino, isang libo.
isang libo ang isa.
Isang libo isa, pero ganyan kalalaki. Ang lalaki ng size yan.
Oo, ang lalaki nito. Matured na kasi boss, no? Ayan mga kapatid, ha, screenshot nyo na lang po kay boss ito, ha, kay Boss Dante ito, ha. Ayan ha.
Puro quality naman yan.
Oo. Uh, next natin. Dito boss.
Ito, six hundred isa. Standard.
nine four twenty.
Ayan mga kapatid ha, six hundred ang isa rito mga kapatid. Ayan ha. Screenshot nyo na lang po kung alin dito mong magustuhan nyo mga kapatid ha.
O sige na, okay na yun, seven five.
Kay Boss Dante lang to mga kapatid ha. Ayan ha.
dose.
one two parisan mga kapatid ha. Meron pa rito mga kapatid.
Zebra natin, six hundred pare.
Angatin ko boss ha, sandali. Boss dito, six hundred pares. Sa Zebra Finches ni Boss Dante oh.
Mga semi-jumbo.
Oo, ang lalaki. Ang ganda pati ano. Dito naman sa Society boss.
Society, four hundred pare.
four hundred pares ha. Ayan ha.
Puro mature dyan.
Puro mature na mga kapatid. Next natin. Dito boss.
Bigay ko na lang isang libo isa.
Isang libo ang isa. Dito naman sa Aguro mo.
two thousand isa.
two thousand ang isa yan mga kapatid ha. Ayan. Next, salamat boss.
Wala nga.
May mga kapatid, hingin natin yung number.
For aviary visit. Ah, number ko zero nine zero five, zero seven six, four nine seven seven.
Okay. F B, yung lalagay ko na lang. Boss, salamat.
Monthly, mamimigay tayo under your name, sir.
Okay, salamat, salamat. Eh, subscriber tayo rito mga kapatid. Magandang umaga boss, Kalin.
Magandang umaga.
Ayan. Ano na natin boss?
Ito, ito, ito.
Sige.
Kanin.
Ano I D ba niyan boss?
Lutino, ano?
Yellow balls, opa.
Ay, yellow sopa pala.
Back to back, magkano?
two five.
two five, pares na yan. Dito naman sa yellow balls, saka albino.
Isang libo lang to.
Sa libo lang daw to mga kapatid ha. Next natin to.
Itong Lutino Opa, four five.
Lutino Opa. Alin ang kak dito boss? Alin ang kak dito? Ayan, ayan. Pares na four five. Ayan po mga kapatid ha, four five kay Boss Joel ha. Next natin.
Yung Pablo Padulyo, kay Joel mo na lang iba yan.
Ah, ito.
Order sa kanya.
Ah.
two five. two five.
Magkano sa paresan na Parblo Opa Dilute?
two five.
two five.
Solid yung ano niyan.
Ang ganda ng kulay nito mga kapatid oh. Dito naman sa ano, wild type, pers, ah, classic.
Isang libo. Classic perso.
Classic perso magkano?
Isang libo.
isang libo. Ah, pakita natin yung ano. Ayan ah.
Semi, baka semi yan.
Ang ganda ng ano ni Boss Khaled, ay ni Boss Joel oh. Magkano yung sa Parblo Opa Dilute?
two five.
two five lang na to mga kapatid, bata pa ano.
five months na yan.
five months na ba? Mag-aantay pa tayo ng four months ha. Ang ganda. Next natin boss, negotiable pa naman yan. Okay. Next natin boss. Dito sa mga krimino.
Crimino, two two, pare.
Ha?
two two pare.
Magkano?
two two.
Toto Paris dito mga kapatid sa krimino ni Boss Joel ha. Ayan ha, maganda. Ayan ha.
Sa messenger na lang.
Mga bata pa nga lang to mga kapatid ha. Ano ba ito boss? Mga krimino pa?
Normal lang na krimino.
Normal lang pero ang ganda no?
Pero mga parang table yung ulo.
Oo.
Akala mo ng iba, open.
Pagkakamal mga kapatid ng mga opa kasi mga sable yung mga ulo po. Ayan, magkano pares?
two two.
Tuto. Ayan mga kapatid ha.
Nasa two hundred.
Kay Boss Joel ha. Ang ganda dito. Next natin boss. Dito boss.
one two.
One to anong Parblo pill saka green.
Ito, green opa, split tail yan.
Split tail. Ayun mga kapatid ha. Alin ang kak dyan boss? Yung green. Ah, blue.
Yung green.
Ay, yung green ay mga kapatid ha. One to. Dito naman boss.
Dito naman, ano, one six.
one six. Anong I D niyan boss?
Opa dilute.
Opa Dilute ha. Saka green, ah, Parblo Dilute ano. Next.
Ito mga normal natin.
Magkano sa mga normal?
two fifty yan. Ang isa.
two fifty.
Oo.
five hundred pares dito naman boss.
Okay, dito sa mga Parblo, seven hundred, opa.
Saan saan? Dito dito. Dito magkano?
seven hundred pares. Kahit pares ba to?
seven hundred pares dito boss.
Oo. eight hundred.
Dito boss magkano?
Ganun din, seven hundred.
And then seven hundred.
Dito naman, ito, Crimino.
Walang pares dito, wala.
Saan? Ito, mga pares pares.
Walang pares.
Dito, kaking hen lang. Puro matured to. Madali lang ma-gender to, sir, kasi mga matured na to.
Eh, doon.
Wala pa.
Dito boss magkano dito?
Ah, ano pa yan? Ang gender pa.
Dito, one four.
one four ha, sa mga Parblo o papel ano.
Oh, ito, Alps one na Crimino.
Magkano sa Alpsua na Crimino boss?
eight hundred.
six hundred? eight hundred.
eight hundred.
Sorry mga kapatid, ha, nabibingin si Kuya John.
Ito naman, opa, seven hundred.
Back to back green opa.
seven hundred o pala yun.
seven hundred. Dito naman sa blue saka sa green, seven hundred mga kapatid.
seven hundred dito.
Mura na to mga kapatid sa mga nagsisimula ha. Kay Boss Joel lang to mga kapatid ha.
Ito pa.
Ano sir?
Lutino.
Ayan ha. Dito naman sa Lutino, one four parisan. Cremino, Doto pa rin mga kapatid ha.
Tuto pa rin.
Same lang pala sa presyo mga kapatid. Basta ano,
Mga pail natin na normal, eight hundred na lang. Ito, sir, Paris to.
eight hundred na lang sa mga pil ha. Ayan ha.
Puro pula mata
Ayan.
Proven na yan, proven.
niya. Di pa, Paris lang. Banded. Pero puro matured na. Kasi yung loob.
Banded na.
Orange na loob.
Lutino, magkano sa mga one four?
Normal lang yan.
Ayan ha.
Parehas yan, wapo.
one four. Next natin, ikot tayo dito mga kapatid. Sandali lang boss.
Ito.
Dito magkano rito? tatlong libo sa Crimino Opa sa Yellow Balls.
Saka yellow bulso.
Ayan mga kapatid ha, tatlong libo. Ayan.
Dilute natin, one six. Opa dilute.
Opa Dilute one six ito. Ang linis nito mga kapatid oh. Ayan oh, pakalinis one six. Dito naman sa green.
seven hundred lang.
Pares na yan ha.
Pair na yan.
Sulit to mga kapatid oh. Tawagan nyo na si Boss Joel dito. Napakakinis. Ayan oh, mature na to ha.
Ito, proven na, sir, oh. Naganak na sa akin pa yung nakikita.
Ayan. Magkano dito sa Dilute?
isang libo, proven.
isang libo pares dito sa ano.
one two.
one to ay mga kapatid ha.
Isang libo para sir.
Dilute.
Proven na yan, sir. Nag-itlog na sa akin dalawa beses.
Dito, boss, magkano rito?
Dito sa dilute na to, one four.
one four. Dito sa mga green dilute na yan.
Dito rin mga dilute, may mga normal dyan. Sa normal, one thousand.
isang libo. Sa mga O P A, one four.
one four hanggang one six.
Ayan, ha.
Depende sa quality.
Yung mga kapatid, ha. Next natin.
Ayan lang ibon.
Ayan.
Ay, ito pa pala, kakatil natin.
Magkano sa kakatel, boss?
one six na lang yan.
one six parisan.
Dalawa na ako pare.
Ayan, mga kapatid, ha. Ito, ito, ito.
Asking natin, wala pa supply.
Okay na. Boss, number.
zero nine six one, six seven zero, two one nine nine.
Okay, boss, salamat.
Prince Joel Avery, profile picture, ano, Baji.
Okay. Wala, ah, wala bang sa shoutout?
Shoutout pala sa taga, ano, nakalimutan ko lang pangalan, taga Dasma, kagahapon, nag-deliver ako.
Oo.
Saka taga Imus.
Ayan, shoutout sa'yo mo.
Shoutout sa inyo, hindi ko alam na ano yung pangalan niyo.
Ayun. Okay, salamat po, salamat. Yay, good morning, good morning, good morning.
Good morning, good morning.
Boss, taliunahin natin. Ito, ito, ito muna.
Yan, meron tayong dalang Lutino Opaline.
Namumula. Magkano, boss?
Ayan, bigay ko na lang yan, four thousand pare.
four thousand pares. Ayan, ha. Kay Boss P J lang ito, mga kapatid, ha. Next natin, boss.
Ito, Aqua Opa Dilute.
Magkano paresan?
Saka Aqua Opa Split Dilute. Ito, bigay ko na lang to, uh, ten thousand na lang, pare.
ten thousand na lang, pares.
Baka tuwa Aqua, Aqua Opa Dilute pa yung isa.
Mm, ano?
Pero yan sir, mga ungender to. Mga no D N A.
Mm, oo. Okay.
Uh, pwede naman sir, kung kunin niya, uh, pwede natin D N A kasi nagdi-D N A naman ako.
Oo.
Ayun, tapos add na lang siya dun sa pag-D N A.
Okay na ayan. Napakaganda ng offer ni Boss P J. Boss, next natin. Ito, boss, ano ba ito?
Ito mga Slaty Opaline. Ito sir, out ko rito, uh, eight hundred sa pares.
eight hundred pares. Anong karga nito, boss? Wala?
Uh, Slaty Opaline lang sir.
Ah, slate o pala. Eh, sorry, ah. Dito, boss.
Ito naman, Slaty Opaline na green saka dilute.
Mm-hmm.
Ito out ko naman dito, ganun din. eight hundred din ang pares.
Mm. eight hundred. Okay, next natin. Ayun. Boss, unahin natin itong albino.
Itong albino natin, out ko rito, one five.
one five.
Pares na yon. Ito, pagka single, eight hundred.
Dito naman,
Tapos ito naman, yung palong natin, uh, proven ka. Ito sir, out ko rito, one thousand sa palong.
one thousand. Dito, boss.
Ito sir, back to back, uh, hindi. Proven siya na emerald. Ito naman yung kak na split emerald.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Proven to sir. Ito out ko rito, two thousand na lang.
Magkano naman? two thousand. Baba nito, mga kapatid, ha?
Emerald na yan, saka split emerald.
Oo.
Ito ganun din. Uh, emerald na uh, light form saka split emerald yung hen.
Mm-hmm. Magkano naman, boss?
Ito out ko rin, two thousand.
two thousand.
Oo. May anak yan, tatlo, napatay ko yung dalawa.
Sayang, ano.
Oo. Ito.
Ayun.
<laughs> Ito, anak nila yan.
Ayun ba yung anak? Mm, mabubuhay na ba yan, boss?
Oo. Hindi pa. Oo.
Delikado, ano.
Katropa yan sir, in-out lang.
Mm, okay. Next natin, boss. Pabala na ako tabi.
Ito sir, uh, green Opa Dilute. Yan, meron tayong green Opa Dilute.
Oo.
Opaline. Ito out ko rito, one five pare.
one five. Ayan. one five dito, mga kapatid.
So,
Next natin to, boss.
ito Alps one, out ko rito, three hundred.
three hundred.
Pre, ano lang
Next dito, boss. Itong
Yan, Fire Blue Opaline Dilute.
Yan, out ko dyan, ah, two thousand sa parisan.
Magkano? Mm. Ito naman, boss.
Yan, uh, uh, Opa Slaty, saka Fire Blue, ah, Fire Blue Split Dilute. Dito out ko eight hundred.
eight hundred. Boss, wala na. Kaya ano ito, no? Boss number, yung pa rin.
zero nine, ah, uh, yung zero nine zero seven six two three zero three three nine.
F B, lagay ko na lang, ano. Okay, salamat, boss.
Thank you, thank you.
Ayan mga kapatid, ha, kontakin nyo na lang si Boss P J dito, ha. Pero ang baba nung ano, yung emerald niya, ha. Saka ito, napakapula nito mga kapatid, oh, ano. Ito, napakamura ito.
Solid dyan.
ten K.
ten K sir, parisan na. Aqua Opa Dilute na. Visual Aqua Opa Dilute. B one, saka Aqua Opa Split Dilute. Baka to bang Aqua?
Mm.